Magandang hapon mga kapatid para sa News five Now. Ngayong araw nga ay nakakuha ng panibagong sako itong uh, technical diving team ng Philippine Coast Guard doon sa Ground Zero sa may bahagi ng Taal Lake dito sa may uh, Laurel, Batangas. Ito yung itinuturing nga na lugar kung saan itinapon umano yung mga nawawalang sabungero. Base na rin ito sa pahayag ng whistleblower na si alias Totoy. Ngayong araw nga ay naglagay na naman ng panibagong orange markings itong uh, Philippine Coast Guard dito sa may Ground Zero. Ibig sabihin niyan, may posibleng panibagong uh, ebidensya na naman yung nakita doon sa ilalim ng lawa. At ngayon ay uh, itong uh, team na ito ay uh, hinihila na nga yung uh, possible evidence na nakita kaninang alas otso ng umaga. Sa ngayon ay hindi pa tukoy yung laman ng dalawang sako pero na-turn over na ito sa forensic team. Ito na ikaapat at ikalimang sako na nakuha roon sa lawa. Rainiel Pawid, News five.